What's up guys? For today's video, ay di in my life ito haircut nga gikan og Amerika. Okay guys, akong manghod diay guys is nagkape siya. Tas iyang sagol is kanang han nga cookies. Tas ang ang ako day guys nag hi guys, nag nag na lang pud ko. Sa all na lang tas sunod po na po ta guys. Okay guys, wa man ko'y lingaw ron guys. Nang tawa guys, akong nadamay akong manghod karon guys. Nang tawa guys. Puli-puli mig na guys. Tas kagay na pod guys. Tas sila pod guys, bibo jud mingo kayong kamayahan guys. Kikita mo na guys. Nas sige na lang, lantaw na lang ta. Manang mag-vlog na lang ta. Karon guys. Tas akong duha ka manghod nang giaway. Hi guys, nag well tayo lingaw ron magpapil-pulpil. Okay guys, ako ding mang kay ako dai guys kay wa day kay koy lingaw guys, munang naginali selfie selfie na lang ta. Tas na nadto man kog sulod kay akong akong lips kay wala wala ko nakakalimot kog pang lip tint ha. Manang uban ko ninyo guys. Balik ko ninyo guys, magkuha og lip tint. Ako tong giing ako nang giingkit yes kay ako na lang gibutang ang veggie, ako na lang gibutang ang cell, cellphone.
Dire mo kumaigo magbola dire dere.
Okay guys. Yes, akong papa day guys. Lago.
Hindi ko diya. Ay kiya ko mo niya.
Tapos akong mga mangot guys. Guys, man ako pang Okay guys, man ako pang lip tint. Okay, tas to guys, pahawa na ko guys. Ibalin na, di ba? Munang munang ibalin na lang ko sa pikas bangko. Okay guys, ako si guys kay nanilang sa all. Grabe ka kuan nun guys. Das nagkuan ko sa akong buhok guys. Murag wa ko lingaw karon guys nga adlaw. The Saturday, the, the Saturday, the Saturday is not dalingaw kay guys. No inanin ta guys. Selfie selfie ta. Tas umay lingaw, ana lang guys. Okay guys. Sige ra ko ano sa akong buhok guys. Wa ko'y lingaw karon nga adlaw guys. Wa ko'y lingaw karon nga adlaw. Munang mag-vlog lang ko. Guys. See you on Monday. School na pa ta pohon guys. Vlog-vlog sa ta karon. Duha ra ka adlaw ang mga relax. Bye. Picture picture sa pa guys. See you next vlog guys. Goodbye. Like and share and comment. Bye. See you.